Parang dito tayo sa Anta. Ayan, check natin yung sale nila. two thousand two hundred forty-seven na lang. Yung mga colorway na yan, naka fifty off na rin yan. Ayan, two thousand three hundred. Presyo na rin to. Ito yung may carbon fiber, oh. fifty off din to, two thousand four hundred ninety-seven. At eto pa. Ayan, oh, mga basketball shoes, two thousand one hundred forty. Anta Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati. Grabe, nakita ko dito na nag-ikot-ikot na ako. Ang tindi.
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro. Oh, King of Intro. King of Intro is back. Okay, down tayo dito sa last rack ng basketball shoes. Ano pa makikita natin dyan, Sir Paul?
Ito, bago natin, Kuya Glenn.
Oo nga, no? Bago yan.
Speed three point zero.
Speed, siguradong bibilis ka dyan, ha?
Ayan. Pinaka-latest na ano. Oo, speed eh.
Ito nga, <laughs> speed three point zero.
Eh, three point zero, di ba?
Hindi siya ano, speed one. May speed one eh.
Ah, oo.
May speed two. Ito, three na. Kumbaga, sakyan, tricera ka na kagad.
Ah, three. Oo, three zero na agad, di ba? Wala nang ano, primera.
Ginagawa mo. <laughs> Wala nang lakad-lakad yun, baka takbo ka agad, ha?
Oo. Oo.
<laughs> Magkano naman presyo niyan?
Plus eh. Eto, abot kaya lang, Kuya Glenn. three thousand nine hundred ninety-five, di ba?
Ay, grabe, oh. Hindi pa nakasale yan, pero, et, pero bagsak na yung presyong yan.
Hindi pa nakasale yan, di ba? Paano na lamang pag nag-sale? Oo, ayan oh. Ito yung isang colorway.
Ganda, ah.
Ayan oh.
Oh, eto nagugustuhan ko yung colorway na yan.
Kaya, kasi maganda yung colorway ng isa, Kuya Glenn, kasi ito, may pagkakamo.
Kamo, oh, ganda, oh.
Saka leather.
Oh, leather pa rin, oh.
Leather dito, tapos medyo mesh.
May mesh materials dito, leather dito.
Oo, ayan oh.
Oh, combination, no?
Ayan oh. Ayan. Mid, mid cut yung pinaka-design niya.
Ganda. Ang ganda ng color nito para lang sa three thousand nine hundred ninety-five, ah.
Saka eh, yung pinaka-plus edge niya, parang ano rin oh. Akala mo nitro edge eh.
Oo nga, iba.
Oh, ayan oh.
Oo, ayan, lambot nandito, no?
Oo, ayan oh.
Oh, lambot.
Okay, ayan. Ito yung pinaka, ah, ang ganda ng pattern.
Ang ganda rin ng pattern niya.
Ito, ito yung mga makikita mong makapit talaga eh.
Oo.
Yung pinaka-grip niya eh.
Mm, yan, oh.
Mga maingay eh.
Nakita mo, oh. Parang criss-cross yung pattern.
Ah, ayan, criss-cross.
Ganda.
Talaga.
three nine nine five lang yan.
Oo, ayan.
Anta Speed.
Anta Speed yan. Tapos, papunta tayo.
Yan.
Siyempre, kay ano pa rin, kay, yung, kay Kyrie.
Oy, kay Kyrie yan, di ba?
Ito, Shock the Game team.
Yan, Kyrie Irving. Oh, shock the game.
Ito, yung sa atin lang, Shock the Game team na pinaka-pro version, oo.
Mm. Oh, pero hindi yun yung pro version, no? Oh, okay.
Ang ano na ito, S R P na ito, nasa four thousand nine hundred ninety-five lang. Yung pinaka-cheapest niya.
Oo, four nine nine five.
Yung team na tinatawag.
Oh, cheapest version. Oo.
Ito, ayan yung colorway niya isa, tapos ito, yung isang colorway.
Pwede na, oo. Mm. Oh, yan yung isa, maganda.
Ayan.
Parang ano yan, kaliskis na dating, ah.
Parang kaliskis eh, oo. Akala mo ahas eh.
<laughs> Oo nga yan.
Ayan, yung kaliskis ng ahas oh.
<laughs> Same din.
Parang mamba eh. Same na same lang rin.
Parehas din presyo.
four thousand nine hundred ninety-five.
four nine nine five. Mm.
Yan oh. Diba? Yung mga green ano dyan.
Ayos na, ah.
Yung mga pan ng green na colorway.
Oo. <laughs>
Saka ito isa pa. Mint green.
Mm.
Ayan.
Mm.
Malamig sa mata.
<laughs> Yeah, pare-parehas ng presyo, no?
Ah.
Yung isa kamo.
Ah. Kamo, oo. Ito. Skyline naman to. Yung skyline na ano, three.
Mm.
Ayan.
Oo, yan.
Free to Dream. Inspired ng Free to Dream basketball.
Oo.
Ayan, parang pirma.
Free to dream.
Free to Dream. Ayan.
Uy, meron pa natitirang U F O.
Meron pa. U F O ito, Kuya Glenn.
Uh, yung U F O.
Talaga naman, magugulat ka sa presyo.
<laughs> Oo.
From six thousand four hundred ninety-five, nasa three two forty-seven fifty na lang.
Three.
So, nakalis siya ng fifty percent.
Uy, half the price. fifty percent off yan, ha?
Diba, yan oh.
Oo, panalo.
U F O yan, Shock the Game, U F O.
Maganda, ha? Tsaka kaiba yung design niya, oh.
Oh, ayan oh, nineteen eighty-one.
Di ba sino nagsuot nito? Caruso?
Caruso, ayan, mga ano.
Caruso.
Yan, U F O.
Oo.
Diba, ang ganda oh. Parang, oh, tama, tama.
Tapos meron, tama, no? fifty off na yan.
Oh, ayan. Diba, ang gandang colorway oh.
Ganda. Meron pa akong nababalitaan si ano, si Dividends, ano, Dividends?
D B C ito, yung bago natin.
<laughs> Nabulol pa.
Ito, yung pinaka-latest, ah, bago niya.
<laughs> Ayan.
Ito yung mga gamit niya ngayon, pero which is hindi pa niya signature.
Ayan, eh. Oo nga, no?
Ayan oh, Zap one yung model niya.
Ganda, oo.
Ayan oh.
Oo nga, no?
Zap one, may number, number six.
Mm-hmm. Simple lang, no?
Oh, simple lang oh.
Snug fit yata yan, parang pag, padiretso, eh.
Medyo, oo, oh, padiretso eh.
Oo.
Pero ang ganda ng design, Kuya Glenn, di ba?
Ganda. Oo, maganda, maganda.
Ayun oh, inspired pa rin siya ng Shockwave.
Shockwave.
Ah, ayan oh, design niya.
Yan, tama. Mm.
Ayan. Yung pattern as is.
Eto, meron pa dito, ah. Ano itong mga to?
Ayan. Ayan yung gamit ni Jordan Clarkson noon. Yung isa.
Ay, oo, tama. <laughs> Oo, naalala ko na.
Yung pinang-training niya noon nung maglalaro siya ng FIBA.
Oo, ano, ano kasi tawag dito?
Shock the, uh, ano, ah, uh, Z Up four.
Oh, yun, Z Up four. Tama, ito mismo yun.
O, ayan.
Oo.
Z Up four, ayan o.
Z Up four. Oo.
Ayan o. Land speed.
Ah, oo, nakita na natin before.
O, ayan o. Land speed record. Ang ganda nung ano nito kasi isa sa mga colorway na gustuhan ko to kasi medyo may pagka-mesh material.
Ah. <laughs> Yeah, tama, tama.
Hindi mainit sa paa. Saka which is carbon fiber.
Mm-hmm. Oo.
Saka Nitro Edge, di ba? Ito, Nitro Edge.
Nitro Edge na.
Ang logo niya pag Nitro Edge.
Oo, syempre.
Ayan, meron siyang ganyan.
Mamaya papakita ko sa kanila yung Nitro Edge mo para makita nila.
Yan. Yan.
Pero, eh, di ba yung unang vlog natin sa... Uh, <laughs> na, in-unbox natin.
Ito, yung unang vlog namin, yung in-unbox namin ni Kuya Glenn.
Pero hindi na to yung version na ano, no?
Yung, ah, yung Pro.
From Pro. Pero hala, halos sa wig lang eh, di ba?
Pero yung, ah, halos awig yung ginamit ni Calvin, yung Shock the Game Pro.
Oh, nasa almost ano yun, one hundred K views halos eh.
Oo, oh, yun, yung nag-hype, yung ginamit niya mismo sa loading screen.
<laughs> Grabe yan. <laughs> Ayan, oh.
Ayan, ang ganda, oh. Diba?
Oo, ganda.
Candy color din.
Oo, ganda.
Ito yung price nito from four thousand two hundred ninety-five to one forty-seven fifty na lang, di ba?
two one forty-seven. Bagsak na yun, ha? Bagsak presyo na yun.
Kung para bumili ka ng ano, ng O E M na shoes, punta ka na sa ano, sa legit na, di ba?
Kaya, oh, eh, diyan ka na. <laughs> Sa original ka na. Oo.
Konti na dadagdag mo eh.
Mag mag-O E M ka, baka madapa ka lang doon.
Di ba? <laughs> Oo. Tanggal na swelas mo ron.
<laughs> Madapa. Oo. Ay, ito ba?
Di ba? Ito, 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 yung isang parang design niya rin, inspired din siya.
May mga sale pa eh, no? Oo, oh, yan, iba.
Ito, Kuya Glenn, ang kagandahan nito, pwede mo siyang lagyan ng signature mo.
Oh, ayo nga, no?
Ayan, no? Tapos isasalpak mo siya rito.
Parang la- pwede rin lagyan ng pera yan, ah.
Ayan, pwede.
May wallet, ah.
Oo, pakita mo yung mukha ni, ano, mukha ni Manuel L.
May pocket. <laughs> <laughs> Tama, yun, no?
Quezon dito. <laughs> Di ba? Igagano mo dito, ayan, oh. Oh, di ba?
Oh, kakaiba yan, ah.
O kaya, mukha ni Cap.
Oo, tama. <laughs> Baka hindi ka ma-inspire lang, ah.
Diba? Ayan. <laughs> Oo.
Pero naka-sale ba to?
Naka-sale to, Kuya Glenn. Ayan, as is, four thousand two hundred ninety-five to one forty-seven fifty.
Naka-sale, ayun, oh. Uy, two one. two one forty-seven na lang to, ah.
Diba? Ayan, oh.
Grabe naman mga sapatos dito.
Candy color. Parang ano siya eh, collab eh, no?
Mm, oo.
May mga pagka-design-design siya eh.
Ito pa isa, oh.
Ito yung isa.
Ito, grabe yan.
Shock the Game three. Ito isa sa mga ginamit ko noon, yung parang green, yung colorway, white green.
Kasi carbon fiber din to, eh. Mm-hmm.
Ito.
Ganda niyan, oo.
Ganda rin, oh.
Dati ang daming labas na colorway niyan, no?
Oo. Ito, ano na lang siya, Kuya Glenn, two thousand four hundred ninety-seven, di ba?
two four nine seven, dating four nine nine five, oh.
Parang four nine nine five, di ba? fifty percent off, di ba?
fifty percent off na. Ano pa yan, eh, yung tech niyan?
Sa ilalim niya, carbon Lodi.
Carbon, no? Oo.
Ayun, oh.
<laughs> Carbon, oo.
Talagang literal na carbon, di ba?
Ganda, oh. Wave yung ano na traction.
Ganda, wave yung ano niya, traction niya. Talagang makapit yan. So, yan.
Panalo, no? <laughs>
Pag nagawi kayo sa mga nakasale namin, pumunta lang kayo dito, Ayala Circuit.
No, punta lang kayo. Invite mo sila. Ayala Circuit, no?
Ayala Circuit, ayan.
Yan. Nandito lang si Sir Paul, yan.
Ayan, upper ground, Ayala Circuit, punta lang kayo rito.
Mm. Tsaka ano na to, no? Ang maganda dito, outlet store na siya.
Oo, kasi hindi nawawalan ng sale dito, Kuya Glenn.
Semi-outlet store. Tama, tama.
Araw-araw nakasale.
Ayos yun, panalo.
Tama ba? Diba?
Thank you, Sir Paul.
Thank you, Kuya Glenn.
Ayos.
Oo.
<laughs> Ito, kung nagtatanong kayo, no, ano ba yung Nitro Edge? Ito yun, no? Grabe ang lambot niyan. Para siyang boost technology. Yan, parang Newton. Nagba-bounce lang yan pabalik, oh. Bounce back. So, yun yung ginagamit na technology sa mga signature basketball shoes at saka ibang basketball series ng Anta. Ayos, di ba? And magte-thank you ako kay Sir Kaloy. Maraming salamat, sir. Ah. Ayos, thank you. Marami ka na naman sale, no? Oh. <laughs> Ayos. Ay, dilim. Yan dito. Dito siguro. Yan, yan. Yan, dito, dito.